Alam mo bang ang pinakamahalagang skill sa Forex ay hindi ang paghula kung tataas o bababa ang presyo nito? Ang tunay na sikreto sa long-term success sa trading ay risk management. Sa Forex trading, ang goal ay hindi lang kumita ng malaki, ang goal ay manatili sa laro. Ano ang risk management? Ito ang mga rules na ginagamit ng traders para mabawasan ang risk ng pagkalugi at mapanatili ang capital nila habang lumalaki ang kita nila. Kung wala kang risk management, kahit isang talo lang, maaaring maubos ang account mo. Core principles of risk management. Number one, risk per trade rule. Huwag isugal lahat ng pera mo. Huwag kang maglagay ng sobrang laki sa isang trade. Ideal risk is one to two percent ng total account balance mo bawat trade. Masyadong delikado kung ten percent o higit pa. Isang talo lang, ubos na. Mas maliit ang risk, mas matagal kang magtatagal sa laro. Number two, position sizing. Hindi lang basta-basta pumipili ng lot size. Dapat ito ay nakabase sa balance mo at risk tolerance. Formula: risk amount divide stop loss distance equal lot size. Kapag masyadong malaki ang trade size mo, mas mabilis mo mauubos ang capital mo. Number three, risk-reward ratio. Huwag pumasok sa hindi sulit na trade. Ang risk-reward ratio ay kung magkano ang posibleng kitain mo kumpara sa posibleng matalo mo. Example, risk fifty pips, reward fifty pips, that's one is to one R R ratio. Not worth it. Laging tiyakin na mas malaki ang potential gain kaysa sa risk bago pumasok ng trade. Number four, always use stop loss. Ang pinakamalaking pagkakamali ng mga baguhang trader, hindi sila naglalagay ng stop loss. Dapat alam mo kung kailan ka lalabas sa trade kung mali ang hula mo. Huwag kang umasa na babalik ang market sa gusto mong direksyon. Stop loss equals insurance ng puhunan mo. Why risk management is more important than strategy? Ang sikreto sa Forex ay hindi perpektong strategy. Ang sikreto ay magandang risk management. Kahit fifty percent win rate ka lang, pwede ka rin kumita kung tama ang risk-reward ratio mo. Pero kahit ninety percent win rate ka, kung hindi ka marunong mag-manage ng risk, isang talo mo lang, ubos ang account mo. Ang trading ay marathon, hindi sprint. Protektahan ang puhunan mo para makapaglaro ka ng matagal. Ngayon alam mo na kung paano gumamit ng risk management para protektahan ang puhunan mo. Pero alam mo bang ang pinakamalaking kalaban ng trader ay hindi ang market, kundi ang sarili niyang emosyon? Dito papasok ang trading psychology. Sa susunod nating episode, pag-uusapan natin kung ano ang trading psychology at paano ito makakatulong sa disiplina at long-term success mo sa Forex. I-click ang link sa description para mapanood ang susunod na video.
Ngayon alam mo na kung paano gumamit ng risk management, pero gusto mo bang matuto pa ng libre? Sumali sa aming free three-day Forex Trading Bootcamp. Mag-register na! Link sa description or comment section.